Bawal bang magpalit ng mags papunta dito sa rim na katulad nito? Yung mags na ganyan, and then gagawin mo ganito, yung rim o yung meron siyang rayos. So, bawal bang gamitin yan? Or bawal ba natin gawin yan? Bawal ba natin pagpalit? Mga kaibigan, wala naman po kasing batas na sinasabi na bawal po tayo magpalit ng mags to rim or rim to mags. Wala pong ganun. So, ang bawal po talaga na sinasabi sa batas ay bawal po magpalit ng size ng rim or size ng mags. So, yun po ang pinagbabawal sa mga motor natin kapag po tayo ay magpapalit or kapag po tayo ay mag-aayos. Kaya mga kaibigan, yung mga nakita natin sa video na bawal daw magpalit ng gulong, eh sa totoo naman ay hindi naman po bawal yun. So walang batas na nagsasabi na bawal magpalit ng size ng gulong. Kahit anong size ng gulong yan. Pero nasa sa inyo na rin yan, for safety nyo na rin. Siyempre dapat mas maganda yung standard na rin. Ngayon may mga nagtanong naman, pwede bang pagpalit ng kulay ng mags? Mo, pinalitan mo ng ganyan yung mags mo. Tapos, sabihin natin, nilagyan mo ng ganito. Yan, ilan sa mga katanong sa atin ng mga kapwa nating riders at yung mga iba nating followers o yung mga bagong followers. Tinatanong kung bawal ba magpalit ng color ng mags. Walang problema dyan mga kaibigan natin, ng mga tropa natin dyan. So kung gusto mo ay kulay pula kasi nga para may kaparehas ng motor mo, para mas maporma, ayan, gagawin mong pula, papalitan mo ng brand, okay lang po yun, walang problema po doon, walang magiging kaso tayo doon at wala tayong violation doon. Kasi hindi ka naman nagpalit ng size ng mags. Okay? So sa mga nagtatanong ang mga kaibigan natin dyan, ha, hindi po bawal magpalit ng kulay ng mags, magpalit ng gulong hanggat hindi po tayo nagpapalit ng size ng rim. Pwede po kahit anong ilagay nyong gulong dyan, any brand, any size ng gulong. Pero siyempre, minsan naman, titingnan nyo na rin kung safe, for safety nyo yung pag-uusapan. Halimbawa, tulad nito, eh, medyo manipis na para sa inyo. Eh, siyempre dapat yan, palitan na natin. Or, siyempre dapat, huwag natin gamitin yan. Or, depende na rin sa inyo yan. Kung safety yung pag-uusapan, siyempre medyo delikado kapag manipis. O, function naman, wala tayong magagawa. Pero, sabi nga natin, eh, motor mo naman yan, gulong mo naman yan. So, kung safety yung pag-uusapan, nasa sa inyo na po yan. Ang isa sa mga pinagbabawal din, mga kaibigan, ng batas natin, o yung mga bagong batas, may mga amendment yan, eh kung yung gulong natin ay maninipis na. Okay? So, alin ba dito yung mga gulong na manipis? Kasi nga po, kapag po tayo na checkpoint at makikita na nila na yung ating gulong ay unsafe, unfit na para gamitin, eh maaari po tayo diyang matikitan, maaari po tayo diyang magkaroon ng violation kasi nga po manipis na yung ating gulong. Okay? So sa mga Manipis na yung gulong, budgetan na po natin. Gumawa na po tayo ng paraan or mag-ipon na po tayo ngayon pa lang para sa pagbili ng ating bagong gulong. Linawin natin na kasi nga po, bawal yung manipis yung gulong or pudpod na yung gulong. Okay? Ganda, oh, di ba? Okay? So ayan mga kaibigan na sa mga nagtatanong kung bawal or hindi bawal ang magpalit ng size ng mags or magpalit ng mags to rim at kung anong kulay ng mags, kung bawal ba or hindi. Yan. Sinagot na po natin yung mga ibang katanungan ng ating kapwa rider. Okay? Okay. Maraming salamat syempre. Big shoutout sa mga naka Honda Click na yan. No? Oh, grabe, ang ganda. Okay, maraming salamat and thank you.